10 Hollywood celebrities na may dugong Pinoy. Maniniwala ka ba, kapatid, ng ilan sa mga sikat na aktor o aktres sa ibang bansa ay may dugong Pilipino? Sabihin na natin ang nanay nila ay Pinay at ang tatay naman nila ay foreigner. Gusto mo na bang makita kung sino ang mga ito? Pero bago yan ay mag-subscribe ka na, nag-upload ako ng isa o higit pa kada linggo. So tara, simulan na natin. Number 10, Olivia Rodrigo. Ang makikita mong magandang babae ay si Olivia Rodrigo. Siya ay isang singer, songwriter at actress. Nakilala siya sa husay niya sa pagkanta noong late 2010. Ipinanganak siya noong February 20, 2003 sa California, United States. Ang tatay niya ay isang Filipino at ang kanyang ina naman ay isang German-Irish. At alam mo ba na ipinagmamalaki niya na may dugo siyang Pilipino? Lumabas na din siya sa Disney Television at sa High School Musical at nakapag-release na din ng mga kanta. At ngayong 2023, may inilabas siyang bagong awitin na may pamagat na Vampire at meron na itong higit 49 million views.
Satisfaction asking how you're doing now. How's the castle built of people you
Dave Bautista. Sino ba naman ang hindi makakakilala sa taong ito? Si Dave Bautista ay isang Filipino-American Hollywood actor. Ipinanganak siya noong January 18, 1969 sa Washington DC. Ang tatay ni Dave ay isang Filipino immigrants. Bukod dyan, si Dave Bautista ay isa ring professional wrestler at actor na gumanap sa ilang mga pelikula sa Hollywood. Si Dave Bautista ay proud sa pagkakaroon nito ng dugong Pinoy. Kung mapapansin mo nga, ang ilan sa mga tattoo niya sa kamay ay may simbolo ng watawat ng Pilipinas at araw na makikita sa ating flag.
This is Mortal Kombat!
Number 8, Vanessa Hudgens. Si Vanessa ay kilala sa kanyang role bilang Gabriela Montes sa TV series na High School Musical. Isa si Vanessa sa mga nagagandahang singer at actress sa Hollywood. Ipinanganak siya noong December 14, 1988 sa Salinas, California, United States. Bilang isang singer at actress, lumalabas na din siya sa mga pelikula tulad ng High School Musical, Journey 2 at 13. Ang ina ni Vanessa ay isang Filipino at ang kanyang tatay naman ay isang Irish at proud si Vanessa na meron siyang dugong Pinoy.
Number 7. Jacob Batalon. Si Jacob Batalon ay isang Hollywood actor na may lahing Pilipino. At alam mo bang lumabas na ito sa ilang mga sikat na Hollywood movies tulad ng Avengers Infinity War, Bloodfest, Spider-Man Far From Home at ang pinakabago niya ay ang Spider-Man No Way Home. Ipinanganak siya noong October 9, 1996 sa Honolulu, Hawaii, United States at proud siya bilang isang Pinoy.
Why are we doing
This looks like a big mistake, but we're going to be taking a lie detector test.
Number 6. Bella Poarch. Si Bella Poarch ay isang pure Pilipina. Ang ina at ama nito ay parehas na Pilipino. Kaya siya napunta sa ibang bansa dahil inadapt siya ng mag-asawang Amerikano at sa ibang bansa na nga siya nag-aral at lumaki. Lingid sa kaalaman ng lahat na si Bella Poarch ay dating US Army. Nag-serve ito ng higit sa 4 na taon bago siya sumikat sa social media. At di kalaunan, naglabas din siya ng sarili niyang mga kanta. At ito ang malupit dyan, proud siya bilang isang Filipino o Filipina.
You know I don't believe in ghosts or letting people close.
Number 5. Hailee Steinfeld. Ang magandang aktres na ito ay alam mo bang may dugong Pilipino at humakot na ito ng napakaraming award worldwide dahil sa galing niyang umarte. Lumabas na ito sa mga pelikulang Bumblebee, Begin Again, Avengers, Charlie's Angels at Romeo and Juliet na naging pangunahing karakter nito. Ipinanganak siya noong December 11, 1996 sa Tarzana, Los Angeles, California, United States. Ang kanyang ama ay isang Jewish at ang kanyang ina naman ay isang European Filipina.
Means a lot. I'm at a point in my life where I'm.
Number 4. Bruno Mars. Sino ba naman ang hindi makakakilala sa taong ito? Isa si Bruno Mars sa pinakamahusay na singer at songwriter sa buong mundo. Nakapaglabas na ng napakadaming album. At alam mo ba na si Bruno Mars ay isang half Filipino and half Puerto Rican? Ang nanay niya ay Pinay at ang tatay niya naman ay Puerto Rican. Ipinanganak siya noong October 8, 1985 sa Honolulu, Hawaii, United States. At nakapaglabas na siya ng napakadaming kanta tulad ng That's What I Like, 24K Magic at The Lazy Song na nagkaroon ng mahigit 2.6 billion views. Gayunpaman, proud si Bruno Mars na meron siyang dugong Pilipino.
Del Arena. I was like, oh, that's a little too big. I don't know if I can handle all that. But it sold out, Ken.
Number 3, Gabriela Sarmiento Wilson, na mas kilala bilang Gabby Wilson, isang Filipina-American singer, songwriter, musician, actress at producer. Dahil sa husay niyang kumanta, humakot na ito ng award kasama na ang Academy Award, Best Music Grammy Award, MTV Music Award at Children's and Family Emmy Award. Kilalang kilala si Gabby Wilson sa Hollywood dahil sa husay niyang kumanta. Ipinanganak siya noong June 27, 1997 sa Vallejo, California, United States at proud siyang isang maging Pinoy. Ang nanay niya ay isang Filipina-American at ang tatay niya naman ay isang African-American. Number 2, Enrique Iglesias. Si Enrique Iglesias ay isang Spanish singer at songwriter. Ipinanganak siya noong May 8, 1975 sa Madrid, Spain. Si Enrique ay isang singer at songwriter. Nakapaglabas na din siya ng mga album. Bukod dyan, napakadami niya na din kanta tulad ng El Perderos at Ring My Bell. At ang nanay naman ni Enrique Iglesias ay isang Filipina-American.
Si pudiera ser tu héroe.
Number 1, Jordan Taylor Clarkson o mas kilala sa tawag na Jordan Clarkson, isang Filipino-American professional basketball player na nagmula sa Utah Jazz. Ang ama ni Clarkson ay isang African-American na si Mike Clarkson at ang kanyang ina naman na si Annette Tulao Davis ay isang Filipina-American na nagmula naman sa Pampanga, Philippines. Sa ngayon nga, si Jordan Clarkson ay kasalukuyang naglalaro sa Gilas at proud ito sa pagiging isang may dugong Pinoy. So ngayon kapatid, nakita mo na ang ilan sa mga kilalang tao sa ibang bansa na may dugong Pilipino pala. Nagustuhan mo ba? Palike at subscribe naman. So this is Win YT. Maraming maraming salamat sa panonood mo. I'm out.